Sa likod ng paaralan, doon tayo nagkakilala. May hawak kang lapis, ako'y may bitbit na gitara. Nakangiti ka lang habang ako'y nahiya. Sabay nating tinawid ang unang salita. May papel na iniabot, ay, crush kita. Nagtawanan pa tayo, di alam kung totoo ba. Pero bawat araw palihim kang hinahanap, hanggang sa puso ko'y sa'yo na bumaluktot at lumapat. Ito ang kwento nating dalawa. Simple lang pero totoo't masaya. Sa bawat ngiti may halong kilig, at sa puso ko'y ikaw lang ang iniibig. Kahit walang rosas, kahit walang banda, sa gitara tabig hatid ko'y pag-ibig. Tunay kahit saan man mapunta, ikaw ang simula, ikaw din ang aking dulo. Lipas ang taon, hawak mo na kamay ko. Sa harap ng altar, sabay nating sinambit, yes, Father. Minsan na may kalungkot, paghihirap at problema, pero sa halakhak mo masaya na ang aking puso. May anak tayong tatlo, may saya at luha, pero bawat gabi, lambing mo ang aking ligaya. Di tayo perfecto, laging may kulitan, pero ikaw pa rin ang gusto kong kaagapay habang buhay. Ito ang kwento nating dalawa. Simple lang pero totoo't masaya. Sa bawat ngiti may halong kilig, at sa puso ko'y ikaw lang ang iniibig. Kahit walang rosas, kahit walang banda, sa gitara tabig hatid ko'y pag-ibig. Tunay kahit saan man mapunta, ikaw ang simula, ikaw din ang aking dulo. Lumipas ang taon, hawak mo na kamay ko. Sa harap ng altar, sabay nating sinambit. Oh, oh, minsan ay may, may ulam, minsan ay magandang araw, pero sa halakhak mo'y busog ang aking puso. May anak tayong tatlo, may saya at luha, pero bawat gabi, lambing mo ang aking ligaya. Di tayo perfecto, laging may kulitan, pero ikaw lang ang kandulo, ang gusto ko lo.
Kahit tumanda at pumuti na ang buhok, gitara at tapik pa rin ang aking paglukso. At sa huling kabanata, ikaw pa rin ang kwento ng aking musika.